Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Start na naman yung tropa. Di pala tayo nakapag-upload kahapon mga boss. Update na lang tayo mga boss mamaya. Ngayong araw pala mga boss is continuous lang din tong uh, pagpoporma dito sa magiging slab natin mga boss. Uh, may mga butas is tinatakpan na natin. Tapos yung pinakang lalatagan natin na pinulik. Ayun, yun yung gagawin natin ngayon mga boss. Ayan, tapos dito mga boss is uh, ayun, uh, pinapahukay na natin yung pinakang septic tank dito para malagyan natin ng clean out.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ayun mga boss, uh, magandang hapon sa inyong lahat. Update pala tayo ngayong araw mga boss. Ito na pala mga boss yung natapos natin mga boss. Ayan. Uh, napormahan na pala natin to mga boss lahat. Ito. Yan, kompleto na siya mga boss. Hanggang dito sa may hanggang dito sa may uh, likod. Ayan. Napormahan na natin yung uh, pinakang, pinakang sahig ng magiging slab natin mga boss. Na lang rin ulit mga boss kung ano yung ginamit natin.
Ayan. Ginamit pala natin mga boss is uh, etong C-Parlin, yung pinakang pag, pinagpapatungan ng pinakang pinulik board natin. Tapos yung uh, pinakang salo natin, uh, kung makikita nyo is uh, yung two by three na tubular. The same pa rin nung proseso na ginagawa natin kapag steel deck yung uh, gamit natin. Yun din yung ginagam- ginamit natin dito mga boss. Uh, kahit na pinulik yung uh, yung ginamit natin pamporma. Uh, less din tayo mga boss sa mga kahoy sa coco lumber na gagamitin natin. Tapos yung dito sa kabilang side nito mga boss, ayan kung makikita nyo, naka-alternate din tayo mga boss. May C-Parlin tayo na ginamit, tapos nag-alternate tayo ng coco lumber. Ayan, konti lang rin yung nagamit natin na coco lumber. Kung lahat yan mga boss is coco lumber gagamitin natin, napakaraming uh, coco lumber yung magagamit natin dyan. Kaya yung pinang-alternate natin is yung C-Parlin para at least is uh, konti lang yung magamit nating uh, coco lumber, uh, less din tayo sa gastos mga boss. Ang sa, nakasalo din dito mga boss is uh, two by three na, na tubular mga boss. Yan yung gagamitin natin sa pang uh, bubong natin. Ayan, ginamit muna natin dito sa pinakang slab natin para less talaga tayo sa gastos. Ayan. Tulad dito mga boss, ayan. Larguhan kasi ito mga boss, mahaba siya. Uh, ayan, uh, puro C-Parlin yung ginamit natin dito. Sa pagitan pala natin mga boss ng ano yan, sa pinakang mga dugtungan ng uh, pinulik board natin, naglagay lang tayo ng pinakang uh, ayan, pinakang uh, bracket na coco lumber din mga boss. Ayan, ayan, ganyan yung kinalabasan mga boss. Para pagdating sa taas is pantay pa rin siya mga boss. Uh, tinornilyohan lang natin ng blocks. Ganyan yung sa mga dugtungan. Ay, ganyan yung kinalabasan. Tag na rin pala natin to mga boss. Ayan. Yung pinakang uh, salo natin, ang ginamit nating uh, pantukod, shoring jack mga boss. Uh, hihintay pa natin yung, yung iba pang pantukod. Kulang pa to mga boss. Dito sa kabilang side na to, sa dito sa may pinakang likod natin is wala pa tayong tukod dito. Pero pantay na yan mga boss kasi nga itong tubular is matibay na yan. Kahit patungan mo. Uh, lalagyan na lang natin ng suporta na shoring jack once na dumating na yung uh, kulang natin mga boss. Uh, inabangan na rin pala natin ito mga boss. Ayan. Yung pinakang mga vertical natin na, ba, uh, na bakal para dun sa C H B laying natin nakaabang na. Yan, diretso yan dito mga boss yung abang natin sa baba. Ayan, may abang tayo dun sa taas. Ah, napaka-importante din yan mga boss para kapit na kapit dun sa pinakang biga natin.
Ayan mga boss, ah, eto na pala yung hit sa taas mga boss. Nalatagan na natin lahat ng pinulik board. Ayan. Ayan, nili-, ah, nililinisan rin natin yung ah, pinakang mga biga tsaka itong nilatag natin pinulik board. Meron kasing mga talsik-talsik kanina dyan, nag, naglagari tayo dyan ng kahoy kaya may mga dumi. Kaya nilinisan natin mga boss. Ayun, napaka-importante din yun mga boss. Ah, kailangan talaga mga boss is malinis yung pinakang ah, lalatagan natin ng slab mga boss. Ayan. Okay na yan, nilinisan na natin yan. Tapos hanggang dito. Yun, hanggang dito sa side na to. Ayan, nilinisan na rin natin. Mga boss, ah, yung sa may pinakang biga natin, ayan. Naglagay na rin tayo ng ah, concrete spacer mga boss. Ayan. Para hindi lumabas yung ah, pinakang bakal sa ilalim. Once na nabuhusan na natin, once na tinanggal natin yung forma, hindi natin makikita yung biga na yan mga boss. Ayan, may ang tendency kasi niyan mga boss, once na nabuhusan mo tapos ah, lapat dito sa pinakang forma natin yung bakal, ayun, sabi ko nga is ah, lalabas sa ilalim. Tsaka ang kalimitan rin nangyayari mga boss, ah, eto, kunyari, yung spacer natin, yung spacer natin na, na yan mga boss, ang standard na yung pinakang concrete cover ng biga natin kahit sa mga poste is two centimeter yung ah, pinakang space mula dun sa concrete cover natin mga boss. Napaka-importante yun mga boss. Kasi once na bumaba, ah, kunyari, naging one centimeter na lang yung pinakang pinakang concrete cover natin, ang mga tendency kasing mangyari mga boss is ah, puputok yung pinakang ah, pinakang slab natin sa ilalim katagalan. Sa una, hindi nyo makikita. Pero once na katagalan mga boss is ah, pumuputok yung pinakang ah, slab natin. Ay may, may papakita ko sa inyo mga boss na sample mamaya. May nakita ako dito sa ayun, sa part dun sa dulo. Ah, sig- yung bakal kasi nila mga boss is ah, hindi hindi standard yung pinakang ah, space nila na nilagay dun sa ilalim, kaya siguro pumutok. Pakita ko sa inyo yun mga boss. Ayan, tapos uh, nakaabang na rin pala tayo mga boss dito ng pinakang mga ah, vertical natin na ah, bakal na ten millimeter para dun sa pinakang ah, C H B laying natin dito mga boss. Ayan. Magkakaroon kasi tayo dito ng C H B laying. Ayan, tapos yung P V C natin, ayan, nakaabang na rin dito. <clears throat> Ayan, lahat yan mga boss, isinabangan natin. Ah, napaka-importante din yan mga boss, yung pinakang ah, vertical natin ng mga bakal para sa C H B natin. Tapos dun sa part na yun mga boss is hindi na tayo nag-abang. Ah, mag-aabang na lang tayo dyan is yung maiikli na lang para dun sa pinakang ah, railing natin. Railing na kasi dyan sa part na yan mga boss. Tapos yung dito, hindi na natin kinontinuous yung pinakang ah, poste natin dyan.
Uh, yung pinakang bubong natin mga boss is uh, kukonect na lang natin dito sa existing na wall. Tapos ito pa mga boss yung uh, ayan, yung ginawa natin. Kung makikita nyo mga boss, ito yung existing na pinakang slab dito. Ayan, uh, binakbak din natin yan pa-slant. Ayan, kung makikita nyo, naka-slant yan hanggang dito sa may pinakang forma natin. Para yung pinakang flooring natin is nakapatong ng maayos, nakakonect siya ng maayos dito. Ayan, tiniktik natin ng naka-slant hanggang dito yan mga boss. Yung pinakang uh, magiging buhos pala natin dito mga boss is uh, five inches yung pinakang kapal na magiging buhos natin dito mga boss. Baka by Friday mga boss is makapagbuhos tayo ng uh, ito mga boss yung sample natin mga boss. Kung makikita nyo is uh, parang pumutok yung pinakang slab. Ay, yung ilalim kasi niyan mga boss is yung pinakang bakal. Yun nga, uh, hindi standard yung pinakang spacer na nilagay nila. Siguro is uh, uh, manipis lang yung pinakang spacer kaya ganyan yung uh, nangyari, pumutok yung pinakang slab mga boss. Ayan mga boss, uh, kung makikita nyo, yan tiniktik natin eh, no? Makikita mo, bakal na. Ayan yung nangyayari mga boss kapag hindi standard yung pinakang uh, magiging spacer natin. Ayan yung nangyayari. Uh, pumuputok. Part na to mga boss, ayan, puputok na rin to. Tulad nung isa na yan. Ayan mga boss, uh, magandang gabi sa inyong lahat. Ba, nalobat pala tayo kanina mga boss, ayan. Uh, nakauwi na pala tayo dito sa bahay. Ayun na pala yung update natin mga boss uh, dun sa project natin sa Garden Villas. Ayun. Uh, muli mga boss is maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless.